Kati, kamusta ka na?
Okay lang.
Baka naman pwede mong dalawin si BBC. Kasi hindi ko na alam kung anong sasabihin ko. Lagi kanyang hinahanap sa akin. Kailan daw tayo lalabas? Pati namimiss na rin kita. Kahit papano, 11 years. Baka pwede nating ibalik yung dati.
Pwede ba, Ryan? Don't waste my time. Until now, hindi ka pa rin naka-move on. Talunan ka pa rin. Tsaka, palakihin mo yung anak mo mag-isa. I still want to enjoy my life.
Grabe ka naman. Alam mo, anak mo din yun. Hindi ko na alam kung ano ipapaliwanag at ipagsisinungaling ko sa kanya. Naubusan na ako ng alibay. Lagi kanyang hinahanap. Kahit once a week man lang, dalawin mo siya. Lumabas tayo na parang pamilya. Ang hirap kaya magpaliwanag sa bata. Alam mo, hindi ba naman maiintindihan niya yun eh.
Sige na. Tatransferan na lang kita ng pera. Bili mo lahat ng kailangan niya. Di ba yan lang naman gusto mo? Sige na, umalis ka na. Makikita ka pa ng sponsor ko dito. Lagi mo lang mapapahamak pa ako dito. Sige na, alis na. Ulit. Hi, babe.
Teka. Saan ka galing?
Diyan lang. May pinuntahan lang ako, babe.
Diyan lang? O nakipagtagpo ka dun sa ex mo? Sa dati mong asawa?
Wala, hindi. Andyan nga lang ako galing, may binili lang ako.
Anong hindi? Nakita kita, nakita ko kayo, nakikipag-usap ka. Huwag mo nga ako niloloko.
Aray ko nga, nasasaktan na ako!
Nasasaktan? Tandaan mo maigi, Kati, ha? Lahat binigay ko para sa'yo. Lahat ng mga alahas mo. Tumingin ka! Huwag mo nga ako... Tandaan mo, kundi dahil sa akin, wala lahat yan luho mo. Wala ka ngayon sa kinatatayuan mo! Kaya umayos ka, ha?
Bitawan mo nga ako. Alam mo, kahit kailan, hindi ako pinagbuhatan ng kamay ng asawa ko.
E di magsama kayo!
Ano tol, tignan mo yung tsura mo ngayon. Ano nangyari sa'yo? Pinagsabihan na kasi kita eh. Sinabi ko sa'yo na pag-isipan mo mabuti yung gagawin mo. Hindi lang pera yung sagot sa kaligayahan mo. Tignan mo yung pamilya mo. Sinayang mo. Tapos ngayon yung iniinom natin, mumurahing alak na lang.
Ano ba kasing nangyari?
Binugbog kasi ako ng sponsor ko.
Nako, di naman halata sa dami ng pasa sa mukha mo. Anyway, anong plano mo?
Wala. Gusto ko lang mapag-isa muna. Para mapag-isip-isip kung ano yung tamang gawin. Kung ano yung tamang gawin sa buhay ko.
Okay. Support kita, basta nandito lang kami ha. Pero subukan mo bumalik sa pamilya mo. Subukan mo buuin yung pamilya mo. Malay mo, nandun pa rin sila, naghihintay sa'yo.
Pero siguro wag muna ngayon.
Okay. So, paano? Shot na lang muna tayo.
Oh, Kati, anong ginagawa mo dito? It's been a year. Wala nang hindi tayo nagkita.
Gusto ko lang kayo kamustahin ng anak natin. Miss na miss ko na kayo. Pwede ba tayo na lang ulit?
Alam mo, ang tagal kong gusto marinig sana sa'yo yan eh. Kaso lang, nung ginawa ko yung mga way para maipagbalikan sa'yo, ayaw mo akong tanggapin, pati yung anak natin. Kaso ngayon, Kati, sorry, hindi na pwede.
Honey? Is everything okay?
Okay lang, Ani. Si Kati, napadaan lang. Pero paalis na rin siya. Pasok tayo sa loob. Doon tayo sa loob.
Baby, come here.
Nga pala, si Casey, new wife ko. Siya yung tao na tumulong sa akin nung down na down ako. At siya rin yung reason kung bakit ako ganito ngayon. Sana, Kati, maging lesson sa'yo ito. Pag may nagmahal sa'yo, bigyan mo ng oras, pahalagahan mo. Sana magseryoso ka na sa buhay mo. Hindi forever bata ka. Sana maging masaya ka sa darating mong pag-ibig.
Never could have been thinking I would know what the future bring. All the highs and lows. Said I'm gonna win, though the world might spin. Now I'm sitting here like I'm no one. It rains down on me. All the phone calls I'm ignoring. See, I'm a mess, just trying to guess my way through this. Just don't get enough of me.